Ang ganda ng mga halaman dito guys. Ang gaganda. Hi te, good morning. Si ate na nagwalis. Ayan. Ayan yung 7-Eleven guys. Kita. 7-Eleven. Ayan. 7-Eleven. Dadaan lang tayo, hindi tayo hihinto. Kasi may iba pa tayong puntahan. Ay syempre, ginagawa natin ay mag-exercise. Kaya maglakad para meron tayong benefits. No? Hindi tayo sakay ng sakay. Makakatipid ka pa. At saka, maka-exercise ka pa. Diba guys? Maaga ata lumabas tong mga elementary. Ayan, di kinder oh. Kinder yan eh. Yung dala-dala ng nanay yan, yung bata. At syempre, buti na lang wala ng ulan kasi mayroon siyang araw. Kasi pagka may ulan, mahirap maglakad. Ayan guys. Okay yung maglakad. No? Kasi madapa ka lang. Kasi magsakay ka, hindi natin alam. Basta, tama lang na ilakad mo, hindi na masyadong malayo, di na malayo. By the way guys, Monday ngayon. Happy Monday. May pasok na ah. Dito guys, sa highway mismo guys, ng ghetto. Ah, Bagong Nayon pala to eh. Kasi pag dumaan ako dito, doon ako sa likod dumadaan. Nag-shortcut ako. Ngayon, dito lang talaga ako sa highway mismo ng Bagong Nayon. Papunta ng ghetto. At syempre, daanan natin yung simbahan sa Bagong Nayon. At saka barangay. Hindi natin daanan yung barangay guys. Daanan lang sa may highway. Pero sa loob-loob kasi yung barangay.
Sa loob. Maganda yung hindi mainit maglakad. Kanina kasi umuulan. At syempre kahinto lang. Kaya naglakad na tayo. Diyan guys, sa loob na yan, diyan po yung barangay. Yan, banda. Kaya hindi tayo dadaan sa, dito tayo sa highway. Yan. Itong mga tricycle na to guys, wala mga pasahero. Kawawa din sila kasi biyahe lang sila ng biyahe, wala silang pasahero. Siguro yung pasahero nila papunta lang doon sa gate 1. Dito din pwede ka dumaan dito papunta ng gate 1. Sa highway din mismo doon sa daanan talaga ng pinaka-highway na dumadaan yung Cubao, yung papunta ng gate mismo na highway. Dito kasi sa Bagong Nayon to guys, daanan to sa Bagong Nayon. Ayan yung simbahan sa Bagong Nayon. Bagong Nayon ba guys? Dito sa Cogeo. Yan, Santo Niño pa rin yan. Wala, parang may nakulapse ah. Takot naman. Ay, nakulapse pala to. Hindi, na-disgrasya. Ayan. Yan po guys yung simbahan sa Bagong Nayon. Pinanay, nakulapse ato. Hindi, na-disgrasya. Dito tayo dadaan guys. Ayan sila guys. Oh. Pero ayaw natin anuhin yan kasi bawal yan. Ayaw natin i-focus. Yan yung simbahan guys. Listen, dito ako magsisimba pag may pamasahe. Pwede naman ako maglakad din kaso. Siyempre pag naglakad ka guys, tas nagsimba ka, kailangan naman ang damit mo ay hindi matalsik-talsikan, lalo na pag umuulan, no. Kaya hindi ka pwedeng maglakad pagka ano, magkatalsik-talsik, lalo na pag umuulan sa simbahan. Pero kung gustuhin mo naman guys, pwede ka naman magsimba na maglakad eh. Kasi siyempre Panginoon naman, di naman namimili si Lord ng ano, isusuot mo. No? Walang pili si Lord pag gusto mo talaga magsimba na inadadamit mo. Mga tao lang yun. Pero mga tao lang tayo. Alam nyo naman. Pero kung iisipin mo lang na si Lord lang talaga ang puntahan mo, wala kang kinatakutan. Hindi ka nahihiya kung ano isusuot mo, di ba? Ayan. Okay. Mahaba na rin tong video ko.
Kasi nga, syempre naglalakad. Ay, meron akong pinapakita sa inyo. Ang laki ng mukha ko tuloy. Guys, okay na guys. At least may mukha na ako dyan. Mahirap pag wala tayong mukha. <laughs> Salita lang tayo ng salita. No? Ito naman yung tubigan ko, maingay pag matamaan ng bitay ng cellphone ko. Okay na guys, sige na guys. Bye-bye. Follow for me. Mama.